Nasa studio po natin si Ma'am Marivic Mercado at nirereklamo po ang mister na pinagpalit daw po siya sa mismong pinsan ni mister at may anak na daw din po sila.
Mhm.
Kapitbahay po nila, yung kabit ng asawa ko, kapitbahay po nila, pinsan niya po eh.
Oo nga, nagsasama sila ngayon.
Hindi ko po alam kasi ano, pinabarangay po nung ano kasi nabuntis po yung babae. Tapos pinabarangay nung pamilya nung magulang ng babae, pagsamahin sila.
Oo. Nung babae.
Tapos pinayagan din po ng kapitan. Kasi pina ano po, kasi nabuntis po yung ano, yung anak niya ngayon.
Ano, ano ulit? Hindi ko na ano, eh, pinag... Oo.
Pinatawag yung asawa ko, pinabarangay nila para pagsamahin yun.
Oo. Para panagutan niya.
Opo, ganun po.
Paano niya pananagutan? Eh, mag-asawa na, kasal kayo sa huwes, sa simbahan?
Kaya, simbahan po talaga.
Sa simbahan.
Opo.
So ngayon, nagsasama ba kayo ng mister mo noon nung hindi pa nangyari ito?
Opo. Opo.
Sigurado ba siya na anak niya?
Inamin po niya yun eh, nung nag-chat ako sa kanya, inamin po niya.
Ah, so inamin niya na may relasyon sila, kahit na pinsan niya.
Opo. Opo.
Florante?
Apo.
Mm.
O, nanditong kasama namin si Marivic ngayon. At
Opo.
Mm.
nasaan ka ba?
Nandito po sa Laguna, sa trabaho.
O, mer...
Opo.
Lagi pero pag tinatawagan ka lagi, sabi mo wala kang trabaho. Hindi ka kaya, hindi ka nagpapadala, eh, anim na taon na. <laughs>
Hindi ah, ano, yung tatlong buwan ako natambay.
O,
Kasi paano wala ako sa'yo eh, kasi ikaw mag-isa ka lang.
Sa umpisa ko lang sa trabaho, tatatlong araw pa nga ako dito. Oh.
Pero anim na araw ka hindi nagpadala, anim na taon ka, hindi ka nagparamdam sa amin. Pag tinawagan ka, isang daan ako tumatawag sa'yo, hindi mo sinasagot.
Eh, nagpapadala naman ako sa'yo pag may trabaho, ah. Nandito ang mga resibo.
O yun lang, ilang buwan lang yun, ilang buwan lang sa anim na taon.
Florante, may obligasyon ka ha sa pamilya mo at lalo na sa bata.
Hindi, nagpapad nagpapadala po ako, ma'am.
Hin-
Nandito po
oh.
Napapadala kailan?
resibo eh.
Sinungaling ka. Oo.
May...
Sa anim na taon.
Andito po, ma'am, yung resibo. Inipon ko eh.
Oo, ngayon ka lang napadala nung tatlong, tatlong buwan.
Kailan ba kayo naghiwalay, Marivic?
Ilang ano lang yon.
Kailan kayo naghiwalay?
Ang grade two pa pa yung anak ko. Seven years na po, opo.
So matagal na. Yun yung nung nabuntis niya yung pinsan.
Two years lang po nabuntis yung pinsan niya.
Eh, k- kailan niya nabuntis yung pinsan?
Yung mga last year lang po. Magdalang taon na po yung, yun yung bata eh.
Ah, so hindi yan ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay.
Ngayong November. Hindi po.
Florante, anong balak mo para panagutan mo ang mga responsibilidad mo?
Ah,
Parang ang dami naman nating anak. Ilan ba anak mo?
hindi. Sa totoo lang po, ma'am, nagpapadala po ako.
Oh.
Siyempre, hindi naman po ako regular sa trabaho.
Sigurado ka no, papadala ka? Anim na taon. Ilang beses ka lang napadala sa amin.
Walang.
Andito po yung resibo, nasa akin po.
Resibo. Tapos pag sinabihan ka, nagagalit ka pa. Kunting padala mo lang.
Konti lang naman ang sahod ko, magkano lang ba?
Oo.
Tapos ngayon pinagtutulungan niyo ako doon sa inyo, mga kamag-anak ng babae. Pinagtutulungan niyo ako, nilait-lait niyo ako, tapos siniraan mo ako doon sa babae mo. Sa lahat, sabi mo sa lahat ng mga asawa mo, ako yung pangit.
Hindi ko na ano yun, hindi ko alam yun.
<laughs> Hindi alam. Sinasabi pa ng babae mo kung hindi mo alam.
Ano, ano ba ang gusto nating mangyari ngayon, Marivic? Anong gusto mo?
Gusto ko po yan ipakulong silang dalawa.
<laughs> Sinungaling ka. Sa anim na taon, ilang beses ka nagpadala sa amin. Di ba, nung nag- nag-graduate yung anak mo, grade six, di ba, tinahi ko yung sapatos niya kaya iyak ka. Nangiyak ako doon sa stage. Hindi mo yun alam.
Nandito po, nandito po resibo, ma'am.
Kahit pambili ng uniform ng anak mo, hindi mo man lang mabilhan.
Nagpadala, nagpapadala naman po ako eh.
Tapos yung babae mo dito, apat-apat, kapitbahay mo pa.
Ano ba?
Tapos kinukusinti ng magulang, lahat ng babae pala doon, inuuwi niya.
Apat daw po yung kabit ni Mister sa Batangas, attorney.
Florante,
Wala po.
Anong wala ka dyan? Oo.
may anak ka sa iba, Florante. May marami kang panganay.
Ma- meron po na aksidente lang po yung sa ano, kay Judith.
Ano kasi?
Ah, aksidente? <laughs> Sandali.
Opo.
Parang sumakit ang ulo ko dun sa aksidente. Parang, paano naman nag-accident? Sandali lang, ha?
Nadapa.
<laughs> Florante, hindi...
Na-shoot.
Ah, alam mo, ang pakikipagrelasyon, ang pagkakaroon ng anak, napakalaking responsibilidad.
Opo.
Ha? Hindi ka pwedeng magtago sa sasabihin mo lang na wala akong trabaho o ngayon lang ako nagkaroon ng trabaho. Ay, nag, ano ka eh, nagsilang ng anak eh, nagdagdag ka pa ng ano dito sa, ano ba?
Opo, eh po. Po, puro trabaho, puro nag-apply po naman ako, ma'am. Eh, kaso problema, tatawag-tawagan daw. Eh, wala po. Ngayon lang po natawagan, kaya hindi po ako mapagpadala agad sa kanila.
Kahit di naman may ano ka, may trabaho ka, magkano lang padala mo sa amin, tapos dami mong pareklamo.
Ano ba ang trabaho mo ngayon? Anong trabaho mo ngayon, Florante?
Con- construction lang po.
Sa construction. Arawan, lingguhan, kat kinsenas, katapusan?
Arawan po.
So, arawan.
Ang, ang ngayon po, lingguhan.
Oh.
And dati po, kinsenas.
Oh. Magkano naman ang sweldo mo dyan?
Eh,
Naku, sana minimum wage ito, Shari. Baka iba pang ma, ano natin to.
Kaso.
Eh, magkano ang sweldo mo? Magkano ang sahod mo kada linggo?
eh, eh, ang ano namin, nasa ano, six hundred.
six hundred ang araw. Pasok sa ano, no?
Oo, pero hindi pa ako na-aprobahan yata yun, ma'am.
Pasok sa minimum wage yung six hundred. Magkano ang kaya mong ipadala kay Marivic?
Kada sahod po.
Mm.
Pwede na po ba anong ano, kahit sa one five po sa linggo-linggo?
Oh, one five linggo-linggo. Okay na ba yun
Kasi po,
Ayoko po, gusto ko po yan makulong.
sa'yo, Marivic?
kasi po may, may ano po ako, may mot-,
Nako, may problema tayo. Pag nakulong siya, lalong wala siyang trabaho, wala siyang mabibigay sa inyo.
Okay lang po, ang dami niya po na ano eh, ginawa sa akin eh.
may, may motor pa po ako inuhulugan, ma'am eh.
Mm. Lagi yung rason mo ganyan, di ba? Sabi mo nang nakaraan, tapos na, tapos ngayon. Mm-hmm.
Apat na buwan na nga ako hindi nakahulog. Eh, nandito na nga, oh.
Oh.
Ano, hindi ako nakahulog sa motor.
Sinungaling ka. Oo.
Shari, kasi mukhang ang gusto talaga ni Marivic, ikasuhan. Oh, pag kinasuhan ka,
Pinaglait-lait niyo ko lahat, kinuntra niyo ko lahat doon, di ba? Pinagtutulungan niyo ako, pati pamilya ng babae.
Hindi,
Minumura-mura niyo ako doon, lahat kayo doon, masasakit yung salita niyo.
wala nga akong alam dyan. Hindi ko na alam yung kanilang ano doon.
Mm.
Kasi tagal na ako hindi umuwi doon.
Tapos ngayon pinadala namin nung last year, pinadala namin nung one five. Kasi tinawagan ng nanay ko nga, kasi nga pandemic.
ah,
Tapos pinadala namin nung pera pa ng nanay ko, sa kainiram namin. Tapos ngayon, yung pagkakuha niya, pa,
oh, sige, eh kung ganun talaga, oh, eh kung ganun talaga ang desisyon ni Marivic, nakakasuhan, ay handa naman ang wanted sa radyo na tulungan ka. Pero yun ang tatandaan mo rin na, ah, yun na nga, Ito kasi ang dami ebidensya, eh. Dami palang babae. O may ebidensya ka naman, di ba?
Nanganak pa, attorney.
O, nag-anak pa.
Pagkuha po ng pera, pagkuha po ng pera na pinadala namin kasi pandemic, naawa yung nanay ko.
O.
Yung pala, magkasama pala sila ng babae dun sa bahay nila.
Mm. Mm.
Alam mo, maganda dyan, attorney, benta niya yung motor.
<coughs>
Lagi, <laughs> ah, lagi niyang inaano yung motor eh.
Hindi nga, hindi nga niya ba, baka nga narimatan na eh. Baka narimatan na eh.
Benta niya yung motor para may pang-sustento.
Yun yung da- lagi yung dahilan niya, yun yung motor.
Saan ba kayo nagkakilala ni Florante?
Doon po sa Santa Ana, doon po sa ano, trabaho po, magkalapit kami po doon.
Sa trabaho. O, ilang taon na ba si Florante? Ilang taon ka na, Florante?
forty na po.
forty. Ikaw, Marivic, ilang taon ka?
forty-six na po.
forty-six. O, matanda ka ng konti.
Opo.
Eh, pero sige, dahil hindi naman ito magkakaayusan dito sa ere, eh, i- oo, mag-usap kayo off-air.
Kausapin mo off-air po.
Yung one five na sinasabi niya na weekly, tingnan natin kung magagawa yon. Pag hindi, eh, kasuhan na.
Saka sinabi nung anak niya, sinabi po ng anak niya kagabi, pakulong na lang daw siya.
Mm.
Opo.
Mm-hmm.
Sige, ma'am.
Ayan.
Wala pong problema dun, ma'am.
Mm.
Kausapin ko kayo, ma'am, off-air. Tulungan po namin kayo, ma'am, ha?
Oo.
Sige po.
Oo.
Um, Florante, wag mo ibababa yung linya. Kakausapin ka ng staff namin, ha? Okay.
Mm-mm.
Opo.